So guys, nandito kami ngayon sa Del Marie Resto Bar and Cafe. Ayan guys, kanya-kanyang baba sa van.
Daw talaga may mga exhibition.
<laughs> May exhibition eh. Wow.
Pero saan ka rin mag- Uy, mangingitim ako, bilisan niyo.
Ay, muna tayo dito guys. Ah, ah.
Oh.
Bakit mangingitim? May sunscreen tayong gamit.
Ay, oo nga pala.
Guys, nandito kami ngayon sa Del Mare. Del Mare ba?
Del Mare.
Del Mare.
Del Mare Resto Bar and Cafe.
Del Mare Resto Bar and Coffee.
Go.
Coffee? <laughs> Ayan guys, dito kami magla-lunch for today.
Yeah.
Ayan. Hi guys!
Hi guys! Nandito kami ngayon sa Del Mare
Andito kami ngayon sa Del Mare Resto Bar and Cafe.
Cafe!
Ah. <laughs> Coffee mate daw eh. <laughs> Ay, di, guys, dito kami ngayon kakain ng tanghalian at ipapakita namin sa inyo ang mga menu.
Ano pa kanina coffee daw?
Yes, guys.
So guys, sa mga nagtatanong po ng location kung saan po itong Resto Bar and Cafe na to, dito lamang po sa tabi ng Five Brothers Fuel.
Dito lang po sa Five Brothers Fuel.
Dito sa Pagaspas guys. Ayan. Pasok na kami dito. Ah, wow, ang dami naman pong kumakain. <laughs> Ganun po kaluwang dito.
Pinapakita tayo, pinapakita tayo sa taas. Eh, ay, ay.
Close na. Ay, paano tayo aakyat?
Close daw. <laughs> Naka-close pala. Yes po, hindi na nga po mawala ang high blood, ahot lusong. <laughs> Kaya nga, ho, tingnan nyo naman. So ayan guys, dito nga pala kami po peso sa taas. Tingnan nyo po kung gaano kaganda. Ipapakita namin sa inyo. Talaga namang relaxing din pag kayo kumain din. Ah, ah. <laughs> So guys, nandito kami ngayon.
Nandito kami ngayon, guys.
Dito kami magla-lunch for today.
Yes, guys.
Gusto namin matikman kung anong pagkain dito sa Del Mare. Ayun guys, oh, ang coffee bar, Love is Brewing. <laughs> Ang ganda, tingnan nyo naman. Pag naman kayo hindi din nag-enjoy. Ayun guys, oh.
Elias, Elias, Elias. Elias, Elias.
Uy, mag-Elias! Mag-
Ayun po ang comfort room nila. Talagang napakaganda. Malinis, guys. Ngayon, mag-e-Elias muna kami.
One, two, three, Elias. Let's go.
Oh, uwe, uwe, uwe. Busog na kami din eh. Ayun guys, first time namin dito kakain ngayon sa restaurant dito sa Pagaspas, tabi ng Five Brothers Fuel. Apakaaliwalas pala talaga dito sa taas, sa taas kami, pero meron din sila sa baba, napakadaming upuan. Apakaganda ng banyo nila, C R. Ah, ay, it meron pala sila ditong alagang monkey. <laughs> So guys, dumating na yung order namin at kami ngayon namili na din at gutom na gutom na kami. So ayan, hindi na napigilan ni Kulot siya, talaga namang gutom na gutom na, kaya naman nakapasubo na.
Diyos ko, maigi pa kayo nakakakain. Ako yung taga-video ngayon. Oh, ano, oh, gutom na gutom na ako.
Hindi ka nag-
Makain na ako dito. Ano? Dalian nyo. Oh, ito ang kakainin ko.
Ito, ano?
Guys, hindi ko na maantay ako. Hindi pa nag-uumagahan. Hindi ko na ma...
Ah.
Hindi, hindi pa rin nag-uumagahan eh.
Halatang hindi maaantay.
Halatang hindi, halatang hindi maaantay eh.
Halatang hindi maaantay.
At labas na eh. Ayun guys, yung food na in-order namin dito.
Pero hindi akin.
Ayan.
Kakain na ako.
Ah.
Ay, kailangan ba yan, ano?
<laughs> Siyempre may samgyup pa kami. Nilaglag pa. Nilaglag pa ang kutsara.
Diyos ko, hindi na magkaigi tayong lima, magdadagdag ka pa, may dadating pang isa yan. May dadating pang isa yan, Diyos ko.
Ano kayo, in-order mo, kulot?
Mm. Tuna. Ulo ng tuna.
Ulo ng tuna?
Kala mo may tunay na nangangain eh.
Alam mo, favorite daw niya, batok ng tuna.
<laughs>
Hindi yata yan ating tuna. Di shrimp ang ate yung shrimp yan.
Ba, hindi yan eh. Ba't yun, nilagay mo? Balik mo.
Ibalik mo, hindi yan atin.
Sa ibang order pa guys ang kinuha.
<laughs>
Uy, ibalik mo.
Ano tingin eh?
Kaya binalik ko na.
Abo, ano, ibalik mo doon sa kabilang table.
Ubos na ang kanin.
Ano? Wala nang pakialam.
Guys, buo pa ang kanin namin.
Ano pa yung akin, oh? Yung kanya,
Pagdating niya yung kanya, waldas na ang manok. <laughs> Ang galing. Talagang hindi na.
Kanin nga.
hindi pa nakakasubo, nakuha na agad ang kanin, oh. Kaya siguro, ano?
Uy, si Kulot, bago pa lang kami nakain.
Hindi naman.
Ubos na ang kanin.
Hindi ko kayo mapipili. Hindi niyo ako mapipili.
Oo.
Hoy, pahingi naman. Ang damot ng mga are.
Hoy, tingnan mo, buo pa ang kanin namin. Ang kay Kulot, itin mo, nakadalawang bulos na.
<laughs>
Nakadalawa na ha?
Ay.
Gandang hapon sa inyo, parang
Hello?
Si.
pamilyar kayo sa akin.
Hello po.
Parang sa videong malimit sa handaan
Hello po.
Ay,
eh.
Ay, kaya namin ito ngayon, ay kami nagugutom na naman.
<laughs>
thank you po sa panonood.
Sabay na sabay ang subo ko eh.
Ano eh, pa, ubos na, kaya hindi pa nagsisimula.
Ay, wala pa pong kanin, kaya nakadalawang bulos na.
Ano nga yung gutom na gutom?
Kakain sa handaan, ikaw na muna, ano?
Kasi total, eh, ito, kumain na din ho kayo, kaya nakakaya naman kayo
Sumabay na po kayo sa amin.
Kain na ho kayo, kain.
sa babae.
Kaya ito, ako kaya umuwi rin ni kakain, galing ako sa
<laughs>
Ayan po, may sabaw po dyan.
Pagmostos eh.
Kain po kayo.
Yan, may sabaw din ng ano, ang dinosaur.
Kaya,
Dinosaur. <laughs> Nakain ka ho kayo ng dinosaur?
Dinosaur. Sabaw na dinosaur.
Oo,
<laughs>
ako na, nakakahiya na sa'yo.
Baka, baka nakakabalas eh, ano eh.
naging ina?
Makakaabala pa ako sa iyong pagkain.
Anak mo?
Okay lang na. Hindi. Hindi ka magmamalugar ng kaya.
Balak pa kaya ito asawahin ni Kulot.
Guys, gusto jowain ni Kulot. Gusto jowain ni Kulot. Kaya po pinagsisilbihan.
Wow, kaya naman pala tumatalandi ka na ah.
Ay, nakita lang ako ng pogi. Timot nangangatal.
Tuma <laughs>
Bakal eh, nasa sandok ng sabaw,
Kahit nanonood sa amin, eh, jojowain.
Si Kulot pala yung may talent talaga, ano?
Hoy, tumatalandi na.
Oo, may talent po yan.
Kaya niya makipagkwentuhan habang kumakain.
Bay, oo.
Yes.
Ah, si Kulot, nakatatlong bulos natin eh.
O ba, kulot, tama-tama na yan.
Diyos ko, si Kulot.
<laughs>
Paano ka makakakuha ng kanin na rin kinalo? Nasa kanya naman ang kanin.
Inalok ako ni Kulot, isabaw lang ang
Sabaw lang ang inalok, walang kanin.
Sabaw lang, walang kanin, mga kakulot.
Kaya pala walang kanin, siya ang uubos.
Konsehal, anong oras tayo aalis? Pagbibigyan ko na po mga rin, inalok po ako ng pagkain.
Aba, eh, para makakilala ko rin mo na rin.
Hello po.
Hello po.
Hello po.
Kain po kayo. Ay, kalating barangay ko na kayo, ha?
Taga saan ka po kayo?
Bay, ako konsehal ng barangay Balili.
At tag...
Pangmalakasan din pala.
<laughs>
Balele lang pala.
Upo, upo kayo, upo, upo.